Kami ngayon sa may sementeryo. Dalawa lang kami ni misis ko. Yung mga kapatid ko pupunta rin yata dito. Pero motor lang kami dahil baka matraffic dito, maraming sakyan. Pala, pwede naman pumasok ng sakyan. Kaya maluwag naman pala. Ngayon lang kasi ako pumunta dito ng November 1.
Magandang umaga po sa ating lahat.
Karamihan punta namin dito pagkatapos na ng November.
Tatayo po tayo at ating darasalin ang panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak.
Wala sila Mariet. Wala pa. Yung sa amin lang walang tent kasi saglit lang naman kami dito eh. Lalagyan lang kami ng, tutulos lang kami ng kandila.
Asan ko isang hawakan?
Hindi kami na. Andito yung hawakan.
Ha?
Andito yung hawakan.
Lagyan mo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ng aming minamahal, si Tiyong Marcola ay di mo ipagkakait. Nananalig kami na magiging panindalan sa mga lumalapit sa iyo ang karapat-dapatan at nais mong ipamagitan mo ang mga ito sa
Kayo ang nakaalam. At sinabi niya sa akin, sila ang mga nagtagumpay sa kabila ng mahigpit na pag-uusig. Nilinis nila at pinaputi sa dugo ng Kordero ang kanilang damit. Ang Salmong Tugunan, Panginoon.
Lakad-lakad muna tayo dahil habang inaantay natin yung mga kapatid ko.
Panginoon, ang bawat ay bumubulong sa iyo. Ang buong daigdig, lahat ng naroon, may-ari ang Diyos, ating Panginoon.
Malapit na daw sila eh.
Ang mundo'y natayo at yaong sandigay, ilalim ng lupa at tubig, kalaliman.
May misa ba dito? November 1 kasi umaga.
May misa.
Tugon,
Panginoon, ang bayan mo ay dinidilig sa iyo.
Kaya nakapag-misa na tayo kaninang umaga.
sino ang marapat umahon sa burol? Sa burol ng Panginoon, sino ngang aahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Siya sa malinis ang isip at buhay, na hindi sumamba sa Diyos ng Israel, tapat sa pangako na binibitawan.
Wala pa eh. Harmony na daw. Ang traffic. Ang traffic.
Tugon,
Panginoon, ang bayan mo ay dumidulog sa iyo.
May pasok siya doon.
ang Panginoong Diyos, pagpapalain
Makikiupo muna kami dito sa katabi.
ligtas siya mawawalang sala.
Kung nangyari.
Gayon ang sinumang lumalapit sa Diyos, kapag lumalapit sa Diyos,
Malapit lang naman yung ano na puntod ng aming tatay. Ayan.
Tugon,
Panginoon, ang bayan mo ay dumidulog sa iyo.
Tatay at nanay. Andiyan Tita Badit mo? Ay, wow. Nandito na yung mga pamangkin ko. Ito, pinsan. Hello. Mga dumating na sila. Hello. Andiyan pala si mama mo. Ah, talaga.
Kahapon, trick or treat.
Ah, kahapon pa kayo dyan? Silang?
Sa silang.
Okay naman. Lumabas na. Mga pamangkin ko. Oh, marami. May dala kayo pagkain? May dala kayo pagkain? May dala kayo pagkain?
Kayo, may dala? Wala.
Wala kasi akala ko na daw. Akala ko na daw.
Ay, hindi ba may nakakaingit? Akala nga sana, uwi na sana kami kasi wala na. Pauwi na kayo eh.
Eh, dadalaw lang naman kami ko. Hindi na kami bumili pagkain kasi sabi ko, dadalaw lang.
Ano to kay Neng?
Sapagkat makikita nila ang Diyos. Pinagpala ang mga gumagawa ng daan.
Tapos na yan. Kaalis lang. Pumunta na pala kayo ng Baler?
Ha?
Galing na kayo ng Baler?
Oo.
Nakalimutan ko ipadala yung welding machine. <laughs> Welding machine, papadala ko sana.
Ang bagal-bagal nyo kasi mga ano, wala kayong mga ano, kumyo-kumyo.
Hindi, nakalimutan ko eh. Wow.
Akin yan. So,
Ah, okay.
sabi ko doon sa naglilinis kung nag-ipo-ipo, oo daw. Sabi niya, opo, nag-ipo-ipo dito.
<laughs>
Bakit po? Kasi sabi ko, tinangay yung aming lapida.
Kaya pala.
Tinangay yung aming lapida.
Ang napakaraming tao.
So, lumabas muna tayo sandali dahil bibili tayo ng ano, kasama ko. May mga dalang pagkain pala yung mga kapatid ko eh. May matamis naman kami doon na dessert. So, try natin. Pero malapit dito, Don Benito's. Tama. Yan lang. Ay, wala akong barya eh. Mamaya na. Buo to eh. Mamaya na lang. Bye. Dito na tayo mga boss. Dito na natin ilagay yung ano natin. Walang mahawak. Kumakain na yata yung mga kasama ko. Oo. Diyan, diyan.
Yan yung pinag-usapan namin kanina eh. May pitsi-pitsi yun.
Oo. Mas malapit lang naman kasi dyan eh. Ili, ano. Oo.
Di ba? <laughs> Pinag-usapan natin may pitsi-pitsi yun. Kainin.
Maliit lang yung pitsi-pitsi yung.
Sabi ni Joy, may pichi-pichi.
Hmm.
Kumakain tayo, may dala si Papa ng pichi-pichi.
<laughs> Eh talaga isip ko, kaya lang ko baka sandali lang tayo dito.
Kaya.
Oo, sige.
Pag pumunta
Oh. Kain na, kain na. Ano na lang upuan.
Ano ulam lo?
Madami na yung mga tao dito.
Ayan na yung kulamlim.
Wala na ba yan?
Palapit na.
So maya maya uwi na rin kami. So malapit na naman. Kailang oras na rin kami dito.
Kaya pala may-ari eh.
Dilim ng kalangitan eh. Mahangin na. So, ayun na lang muna ako.
Heaven is closer now today.